Welcome you once again to my YouTube channel on Cesar's Urban TV Vlog. Today I'm going to share to you on how to obtain natural fertilizer from animal manure. Kung kaya mangunguha po tayo ng mga manure na baka at kalabaw dito po sa Bukirin. Nandito ako ngayon sa Darat, Pinili, Ilocos Norte, kaya sama lang po kayo. Papunta na ako ngayon dito, naglalakad ako sa papuntang farm. Diyan sa tawag nila yung bangkag. Kaya yan, yung mga kabahayan dito, papunta sa farm. Ang oras ngayon ay alas 6:30 ng umaga. Ito yung aking sako <laughs> na paglalagyan ng dumi ng kalabaw or baka na makita natin dito sa bukid. Ito na. Malapit na tayo sa bukirin. Papasok na. Yun. Okay, ito na. Ito na yung daan. Papasok ng bukid. Malawak to. At marami ritong mga nag-aalaga ng kambing. Yan, oh. May nakapagsabi kasi sa akin dito na maraming mga dumi ng mga hayop katulad ng baka, kambing, kalabaw na makukuha rito. Kaya sinamantala ko na habang nagbabakasyon dito sa Ilocos Norte. Maganda ring fertilizer ang dumi ng mga kambing. Maliliit lang sila pero very effective rin po yan na fertilizer. Ito, ano na to? Natuyo na, oh. Tuyo na yan, oh. Nasa kabilang pangpang pala yung mga dumi ng hayop. Doon daw, tatawid ka ng ilog. Kaya tara, tawid tayo ng ilog. Okay, this is fun. Mababaw lang naman, linaw ng tubig, oh. Okay.
Ayun, nandun yung mga baka. Ayun, may mga droppings na rito. Oops, dahan-dahan. Yan. Okay. Ayun. Buti na lang medyo mababaw yung tubig. Oh, ito, ang dami na rito. Yan. Yung medyo tuyo na ang kunin natin ito. Yan, medyo tuyo na yan. Oh, tuyo na. May kasamang mga damo to eh. Kailangan matuyo pa ito ng husto. Ito. Yan. Ang tawag nila rito, ano eh, cake. <laughs> Manure cake. Yan. Tinutubuan na ng damo eh. Ito. Oh. Ayun. Ang dapat nating kuhaning manure ay yung dry na dry siya talaga. Kasi pag basa-basa pa yan, kinuha mo at i-apply mo sa mga halaman ay masusunog ang halaman. Mainit kasi yung medyo basa pa, kaya dapat dry. Yan, katulad niyan, makikita po ninyo mga dry cow's manure yan. Para madaling mag-breakdown.
Okay. Dami ko na nakuha, mga ka-Urban TV Vlog. Bigat na nga eh. Yan, oh. Yan, oh. Dami. Siguro mga 15 kilo na to. So itong mga nakuha kong cow's manure ay patutuyuin ko pa to ng husto. At pag natuyo na ay dudurog-durugin. Tapos saka ay gagamitin para application sa mga halaman. Ito man ay ornamental at ito man ay namumungang mga bungang kahoy, gulay, at ang application po nito ay hindi naman na araw-araw, kundi periodic po ang paglagay ng cow's manure. At makikita naman ninyo pag nangangailangan na ng cow's manure yung ating mga halaman, yung ating mga pananim, yung growth nito ay mabagal, nababansot, at mapapansin ninyong mahina ang paglago ng mga dahon. Kahit yung pagdami ng sanga, yung roots ay nauudlot ang pagdami. Kaya kailangan natin maglagay palagi ng as much as possible ng natural fertilizer. Katulad po ng cow's manure, chicken manure, carabao's manure, at yung goat manure din. Tandaan po natin na huwag po tayong gagamit yung dumi ng aso, ng pusa. Pwede rin tayong gumamit ng rabbit's manure. Yan, basta tuyo. At huwag na huwag natin gagamitin yung basa. Okay, kaya hanggang dito na lang ang aking content ngayon, and hopefully ay nakakuha po kayo ng valuable information. Kaya patuloy po. Nagpapasalamat ako sa suporta ninyo sa aking YouTube channel on Cesar's Urban TV Vlog. Keep yourself safe and God bless us all.